Dito. Sabi ko, Opaline yan ha, Mark Presyo pamigay. And si
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag DonRuaya. And of course, i-subscribe mo na yan. No, ngayon <laughs> mga paps, sobrang daming dating na split dan. Pero ang dami rin nakapila. No, so ngayon, imagine nyo, iba-vlog ko pa lang, i-release ko pa lang, pero sold out na halos. No, eh, nais ko lang pasalamatan si Sir Lester. No, so eto ang kanyang nabili. Ito ay back-to-back, a split dan fallow. No, so yung par blue dito, yung lalaki, yung blue naman yung babae. No, so shout out kay Sir Lester, no? At eto na pa kay Sir Mark na naman mga paps, no? Ito naman yung par blue dito, ito yung babae. Tapos yung bio blue na to, ito naman yung lalaki. Ayan, tingnan nyo kung gaano ka-quality yung mga split dan natin, no? Ayun, no? Wow! Ayan. Alright, no? So, dalawa. Dalawa yung umorder sa atin kagad ngayon. Alright. <laughs> Ayan, dalawa kagad. Si Sir Lester and si Sir Mark ng Japan. Sir Lester ng Pag-asa. Alright, ayan mga paps, oh. No, so, tingnan nyo, mga paps, ang lalaki niya, no? Ayun ang quality, oh. Ayun ang malalaki, oh. Talagang jackpot. <laughs> No, so, mga paps, kung gusto mo kumuha kagad ng split dan, dalian mo na. No, meron ba tayong 5 set dito na super quality talaga. Ngayon, ikakarton muna natin sila. No? Tapos, after nun mga paps, paparider na natin. Alright? And ngayon, after ko ma-deliver to, mag-vlog tayo. Dating gawin, tuturuan ko na camera yung mga ibon. Screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary mga paps. Or you can text or call me 0953-136-4462. So, dalian nyo na hanggat sobrang lalaki. Ang lalaki ng mga ibon mga paps, talagang super quality dahil nga pang-export to mga paps. No, na back-to-back split dan fallow. At ang malupit nito, matured na at naka-DNA mga paps. No? So, eto pala, paalala lang pala mga paps, eto ay hindi pa nag-iitlog, basal. Ibig sabihin, ang first clutch or first na itlog ay manggagaling sa inyo. So, kayo ang buena mano. No? So, ang maganda rito, matured na sila and ready to breed. No? So, yon. Muli, maraming maraming salamat kay Sir Mark and kay Sir Lester. God bless you po. I-deliver ko lang to, then mag-vlog na tayo mga paps.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh!
So mga paps, ito wala na oh. Sold out kaagad. Number 3 wala na. Ngayon, ito number 2. Tandaan nyo ha, para hindi tayo mahirapan. Yung nilagyan ko na ng pangalan. Ito, Parblo Hen, tsaka Mauve Cock, no? So ito, back to back split din yan. No, so ayan mga paps, oh. Yung Parblo dito, ito ang Parblo, pag sinabi Parblo sa mga baguhan pa lang dyan. Itong dilaw, yung dilaw yung ulo, dilaw yung katawan, ayan. Parblo yan. Yan ay hen o babae, DNA hen. Tapos itong agila na mauve. Ayan, sa mga gusto ng mauve, yung parang maala agila. Ayan naman yung cock. Alright? So, ang kanilang number, ayan, sabihin nyo na lang, nest box 2 or cage 2. Ayan, para magigets ko kaagad. Oh, ganda, no? Cage 2. Alright? Ayan, Parblo hen. Number 1 is back-to-back split dan. Ayun, oh. Back-to-back split dan. Yung Parblo yung babae, yung dilaw, ayan oh. At yung mauve naman, ayan oh, M, mauve yan, mauve. Yan, yung parang agila, tingnan nyo, ang ganda oh. Woohoo! Yan ay lalaki. Oh, yan mga paps, oh. Oh, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary mga paps. No, umuulan talaga ng Dun Fallow. Ito, mga split Dun Fallow. No, so ito yung mga visual, oh. Yan, visual Dun Fallow yan. Yan, pula mata, tas madiin yung kulay. Yan ang Dun Fallow. Ito rin. Visual Dun Fallow yan. O, papa yan. Nakak. Nakak. Ito, ito, yung Parblo, yung dilaw, yung nasa kaliwa, ayan yung babae, yung nasa kanan, ayan yung lalaki. No, ayan yung ID. Cage 1. Ayan, oh. Sige, tutukan nyo na. Yan, oh. Tingnan nyo mabuti. Kung nagustuhan nyo na mga paps, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Sobrang dami nang kumukuha, unahan mo na. No, mahirap. Sabi ko nga, magka-regret. <laughs> No? Mamaya matulog kayo, ay sayang, nakuha, naunahan ako. Pwede nga kayo mag-down eh. Di ba paulit-ulit ko sinasabi, pwedeng pwede kayo mag-down. No? Ang mode of payment natin ay through GCash or bangko. Sa GCash, yung number ko nga, sa bangko pwede sa BPI, S-Bank, or China Bank. Pwede. Alright? Tapos pwede kayo mag-down, pwede kayo umutang. Especially, ang pwedeng umutang sa akin, yung mga repeat buyer na. No? Dahil syempre, kung kayo rin naman, mas tiwala tayo sa repeat buyer kasi kakilala naman natin. No? So yun lang mga paps. Pero kung gusto mo talaga umutang, mag-down ka yung mga first timer dyan. No? So yun lang mga paps. Alright? Eto naman, number 5. Ayan, back to back split dun fallow. Parblo hen, blue cock. Ayan, ayan yung tsura nila. No, Parblo hen, ayan oh. Tapos blue naman yung cock. Back to back split dan. Alright, screenshot nyo na lang kung nagugustuhan nyo. Tapos i-text, tawag mo na ako 09531364462 message o sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ano mo yung vlog natin? Dalian mo na, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, lagi kong ulitin yan. Pwede kang umutang sa, for example, gusto mo talaga, pwede kang umutang, pwede kang mag-down. Eh, syempre, mas maganda mag-down or mas maganda full payment para wala nang isipin. No, pwede yung parang magbabayad ka na lang ngayon tapos sa ibang araw, pa-deliver pwede mga paps, no? So, dalian mo na. You can text or call me 09531364462, message o sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, no? So, ngayon, umuulan talaga ng Dun Fallow. Meron tayong visual Dun Fallow, yung split Dun Fallow, pinakita ko. At meron din tayong possible Dun Fallow. Teka lang, pahabol pala. No? So, kung gusto niyo ng visual Dun Fallow, meron tayo dito. Nasabi kong DNA hen na maala agila sa ganda. Ayan. Tapos meron din tayong natapunan ng Zonrox sa kinis. Opaline yan ha. Opaline Dun Fallow yan. DNA hen. Kasi ito ang gender na parblue, parblue. No? So I think this is cock, pero syempre ang gender pa rin kasi nga walang DNA. No? So ayan mga paps, panalong panalo kayo dyan. Ang ganda, no? Quality quality yan, no? Ayan mga visual natin. Tapos sa mga possible split, sa mga tight budget dyan, pwede naman to. Presyo pamigay, parang candy. Yan. Meron tayong torque, yan, green pied. No? So ito mga blue Ewing, ito green, blue. Ayan mga paps, mga pangdiinan natin yan. Mga possible split, anak to ng back-to-back split, kaya possible split to. Ito yung experiment ko. Ang dugo nito, bronze fallow dun fallow. No, so ang gaganda, no? Oh, ayan, oh, sige, tatagalan ko. Ayan, screenshot nyo na. Ito maganda to mga paps, promise. Ito ang pinakamataas sa dugo dyan sa lahat. No, so ito green, no? May pahabol nga tayo, no? So muli, pwede kayong umutang. Ang mode of payment ay through GCash, Bangko, PS Bank, China Bank at BPI. No, pwede syempre, mas maganda full payment. No? So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. Thank you and shout out kay Sir Mark and kay Sir Lester. No, kumuha sa atin ng pares sa back-to-back split dun fallow. So yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.